Iyon! O aray, ang aking safety tip, ang aking technique, ang aking henyo moves, kung paano ako magpasok ng wheelchair na may nakaupo sa loob ng bahay na meron dalawang baitang. Dahil wala akong katulong, itinali ko na yung pintuan para mas madali. Dahil yan ay sumasara ng kanya. So, ang sinisigurado ko diyan, dapat lumapat yung dalawang malaking gulong ng sabay sa unang baitang. Tapos, ihiga ko para mas madali ko siyang mahila at hindi matanggal yung rubber sa may handle pag hinila ko. Pag naihiga ko na, iakyat ko ng dalawa kong paa sa pinakamataas na baitang at saka ko hihilahin ng pantay. Pagka sumandal na uli yung dalawang malaking gulong doon sa pangalawang baitang, hihilahin ko na uli ng dahan-dahan. So, ang pinaka-safety diyan is dapat sabay nalalapat yung dalawang malaking gulong sa bawat baitang. At saka kaya ko inihihiga is para maganda yung pwersa ko paghila ko at hindi dudulas yung handle na may rubber. Iyon.